Mga ka-friendship, magsundo tayo kay Ate Shelmika. Out niya ng 7. Pasok niya ng 11:40. Out niya ng 7 ng gabi. Ay, bilis-bilisan natin. 6:40 na po. Baka matakot si Ate Nika. First time pa naman niya. First time niya, mga ka-friendship, na ano, na ganito, out ng gabi. Hindi yan sila nasanay, mga ka-friendship, umuwi na mag-isa kahit umaga pa. Ganito yung night view dito sa daanan natin, okay? Papunta ng school ni Ate Nicole. Ayan, mga ka-friendship. Ayan, ganito kadami dito, mga ka-friendship. Ayan yung mga parents naghihintay.
Ay, pa online mo.
Many, many minutes later.
Hello, mga ka-friendship. Nandito po tayo, naghintay tayo kay Hillary. Ano ba nangyari sa damit ko, eh? Baliktad yata yung damit ko, mga ka-friendship. Sa kamadali, mga ka-friendship, hindi ko na alam kung alin ang harap at alin ang likod. <laughs> Pagpasensyahan niyo na itong lola yung gurang ninyo. Ay, hinihintay namin yung bunso ko. Nasa comfort room lang po. Bibili po tayo, try natin i-check kung sakali may available pang uniform sa kanya. Since huli na kami, nagpagawa, tawag dito, nag-inquire regarding sa bago nilang uniform, school uniform. Hi!
The next day.
Mayong maulan nga buntag sa inyong tanan. Kalisod ba ano, hindi ta makatog maguna-una ning estudyante kung maka-eskwela o ba o di. Pwede ko suga sa uwan, uy. Kumusta, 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 kumusta kayo dyan, mga ka-friendship?
Sobrang lakas ng ulan, no? Diyos ko, hindi ko alam kung makapasok ba kaya itong mga estudyante ko. Ayan, mga ka-friendship. Grabe ang lakas ng ulan, no? Hindi ko ginising ang mga junakis ko. Hindi ko sila ginising kasi. Saka na ako na lang sila gisingin pagluto na yung niluto ko. Lutong ulam. 4:55 na, nag-agahan na ang dalaga ko. Kumain, pinakain ko lang siya, mga ka-friendship, kasi baka walang suspension ng klase. Alam mo na mga junakis ko, ayaw nila na ma-late sila, ma-ano sila, ma-absent. Ayan, kaya sabi ko kain na siya para pag sakaling may klase, mabilis na lang. Kung wala naman, di matulog ulit. Ayan.
Many, many hours later.
Hello, mga ka-friendship! Habang walang ulan, okay, it's already afternoon. Okay, so i-grab natin yung pagkakataong walang ulan. Kanina kasi, mga ka-friendship, umaga, sobrang lakas ng ulan. But then, I'm so glad as well dahil walang pasok ang mga junakis ko, nakapahinga sila. Si Nanay Del lang ang hindi nakatulog dahil masakit ang mga tuhod. But kahit masakit ang mga tuhod, nararampa dahil may order po tayo. Hindi po pwedeng hindi natin ma-dispose ang order natin for today dahil ayaw ni Nanay Del ng bahaw. Bahaw na paninda. So, samahan niyo po ako, mga ka-friendship. Nandito na tayo sa baba, mga ka-friendship. So, collection tayo at the same time, mag-deliver tayo. Kahit kunti lang, mga ka-friendship, ginagrab ko pa eh. Kasi may pananagutan ka na sa mga customer mo. That's the reason why na pag once nagpa-order ako, hindi po pwedeng hindi ko i-deliver. So tara na, mga ka-friendship. Kahit maulan, ra-rampage tayo. Puntahan natin si nanay yung humingi ng tulong sa akin. Mga ka-friendship, hindi ko siya pwedeng bigyan ng tinapay kasi hindi ko alam yung kondisyon niya. Kasi as per sa sinabi ni nanay, ano daw, bawal daw siya lumunok na ano, hinihingi niya sa akin tinapay. So, si nanay na lang, o baka may anak si nanay doon, siya na lang ang bibili rather ng tinapay para kay nanay kasi sila mas higit nakakaalam, mga ka-friendship, ano. So, maliit lang yung ibibigay ni Lulang Del. Yung Nanay Del. Kasi alam nyo naman yung sitwasyon ni Nanay Del. But then, gusto ko makatulong na kahit sa maliit na paraan, makabigay ako. So, sa madaling salita, mga ka-friendship, bibigyan ko ng pera si Nanay Del, o si Nanay Del, si Lula, okay? Stay tuned, mga ka-friendship. Ayan, mga ka-friendship, na-deliver na natin yung isang banana loaf natin. Mabuti naman yung kasisi ko. Kinukuha naman niya yung isang banana loaf. Hopefully na ano, makaubos tayo nito. Kahit kunti lang to. Mabibili ito ng iba. Maulan, mga ka-friendship talaga. Oh, basa ng phone ni nanay. <laughs> Malapit na tayo doon sa kay nanay. Kunting ano lang, mga ka-friendship, blessing. Ang pinaka-importante kasi sa akin is may naiabot ako sa hinihingi ni nanay na tinapay. Alam ang pangako ko sa kanya, pag uwi ko sa bahay, babalik ako para mabigyan ko siya. Yun yung pinaka-importante, mga ka-friendship. Pagdating natin doon, babalik ko kayo. Nay! Bali, Nay, ano, hindi kita binilhan ng tinapay dahil 'di ba sabi mo, mahirapan kang lumunok, no? Since wala man akong nakausap na kamag-anak mo o mga anak, mayroon akong kunting kita, Nay, okay, sa pagtitinda. Ibibigay ko na lang sa'yo. Nay, ha? Ikaw na, Nay, ang bahalang magbili, ha?
Oo.
Sige, Nay.
Ay, salamat.
Oh, maraming salamat din. Ingat ka dyan, ha?
Oo.
Oh.
Nabasa nga ako ng ulan eh.
Bakit?
Eh, punta pa ako doon para humingi. Doon sa loob.
Oh. Sino ba kasama mo dito, Nay?
Yung asawa ko,
Sana asawa mo?
andun sa loob.
Sige, si tatay na lang pabili mo ng tinapay or biscuits, ha? Kasi mahirap man yung bibilhan kita na baka yung pagbili ko baka hindi okay sa'yo. So, ikaw na lang, Nay, ha?
Oo, okay lang.
Kunting kita lang yan, Nay, sa pagtitinda ko. Since nangako ako sa'yo na babalik ako, di ba? Ayan, sige, pabili mo yan ng tinapay kay tatay, ha? Mag-ingat ka.
Yung anak ko, Bibili.
Okay.
Bumili na siya ng sigarilyo eh.
Ah, okay. Sige, ingat ka, Nay, ha?
Salamat.
Ingat ka dyan. Sige po.
Parang may lagnat nga ako. Tignan mo nga kung may lagnat ako.
Wala man akong thermometer, Nay. Hindi ko maano yan.
Hindi, ganon.
Sa, no? Magpakuha ka thermometer, Nay. Oo, kasi hindi naman natin alam yun, Nay. Ha? Mag-ano ka, Nay? Kuha ka ng ano, temperature mo, ha? Sige, ingat ka, Nanay. Kunting halaga lang yan. Pambili mo ng tinapay, ha? Sige, maraming salamat, Nay. Sige, ingat ka dyan. Magpagaling ka. Mga ka-friendship, si Nanay yung humingi sa akin kanina. Nang dumaan ako, bibili ng tinapay daw. Ayan, binalikan ko na si Nanay. Ingat ka dyan, ha? Sige, dito na ako, Nay. Sige. Magpabili ka ng tinapay para di ka magutom. Sige po. Ayan, uwi na tayo. Since naiabot na natin yung kunting tulong natin kay nanay, kunting halaga lang yun mga ka-friendship. Makabili, sigurado ako makabili si nanay ng tinapay. At saka palaman, pwedeng gardenia yung bibili ni nanay. It's up to her na lang paano gusto niya. Basta ang pinaka-importante na nabigyan ko sila dahil nag-reach out siya sa akin. Wala naman akong, <laughs> hindi ako mayaman mga ka-friendship. Ang gusto ko lang kasi nang may humingi sa akin, may maiabot ako kasi tinapay lang din naman yon. Okay? Ramdam ko kasi mga ka-friendship yung, anyway, hindi pa naman ako matanda. May maraming tao din, mga kaibigan, na tumutulong sa akin, na talagang hindi ako hinindian kahit isang salita ko lang. Dahil nga siguro nakikita nila yung maliliit pa yung mga anak ko during that time. Kaya kahit gaano man kalaki ang puso ko na magbigay sa kanila ng enough help na kailangan nila. Pero dahil nga ano lang tayo, simpleng tao lang tayo, yun maliit lang ang kita natin, yun lang ang kaya natin maiabot doon sa mga taong humihingi sa atin ng tulong. So, ayan, isang banana loaf na lang po ang natitira mga ka-friendship. Punta po tayo sa ating next customer. Supposedly, pupunta sana ako dito sa malayo-layo, kaya lang, baka lalakas ang ulan. <laughs> Baka lalakas ang ulan mga ka-friendship. Mahirap bumalik pag ano, no? So, try natin i-check dito kung mai-deliver natin to sa iba nating mga customer. Tara mga ka-friendship.
Ayan, mga ka-friendship. Ano natin? Uwi na tayo. Oh, hindi pa tayo uuwi, mga ka-friendship. Ano ba ito, Nanay Del? Oh? May kausap kasi ako, mga ka-friendship. Medyo nawala ako sa wisyo. <laughs> Ayan, wisyo talaga. Ayan, ayan, ayan na. So, i-deliver ko kaya ito. Sige, sige.
Many, many hours later.
Mga ka-friendship, after po natin nagtinda ng iilang banana loaf po, nakauwi na po tayo. Mayroon pa ako isang customer na hindi pa nasingil sa bayad, mga ka-friendship. Sorry to tell that. Okay? But anyway, that's really the truth. Okay, na mayroon na iwan, iniiwan ko na lang doon kasi napagod. Masakit actually, mga ka-friendship, masakit talaga ang paa ni Nanay Del dahil kaya lang, since na-order na ni Nanay Del yung order ng ating mga customer, talagang obligado si Nanay Del mag-deliver sa kanila, okay? So there you go. Andito na tayo sa bahay. Sa labas ako, mga ka-friendship, since gusto ko ng isda dahil nga masakit tong paa ni Nanay Del, bumili po tayo ng bangos. Napirito na po yan ni Nanay Del yung bangos. Tapos, kahapon, nakabili din po ako ng sari-sari na gulay. Ayan, plain lang yan. Niluto ni Nanay Del yung ating sari-sari na gulay. Okay, pakita ko po sa inyo. Ayan, mga ka-friendship, plain na plain yan. Walang halong chemical. Okay, <laughs> so there you go. Ready na po kami, mga ka-friendship, sa aming dinner for tonight. Pwede na panghila yan. At saka very nutritious, by the way, yung gulay na yan. So marami tayong benefits na makukuha sa plain na sari-saring lutong ginisang sari-saring gulay, by the way. Okay, so marami po tayong makukuha dyan ng mga benefits, nutrients na mag-build ng ating mga muscles, ng ating immune system, and of course, para panglaban sa ating mga sipon, whatever, whatsoever, okay? So there you go, mga ka-friendship. So ready to pack house na. I think maaga-aga yung dinner namin for tonight. So, lagi ko pong sinasabi sa mga vlog ko, nang hinaot kog dako nga tanan kita na mga anak ng Diyos mayroong mas maluluto, makakain, may pagsalusaluhan sa pamilya sa hapagkainan sa mga oras ng ating hapunan, agahan at tanghalian. So, that's all for today, mga ka-friendship. Bye for now and thank you so much for this day kasi kahit maulan, nagkaroon tayo ng kunting blessing. Naging productive po tayo. Okay? Kahit man masakit ang paa ni Nanay Del. So, thank you so much and I hope that you keep on watching my videos, keep on following or subscribing our channel.
And please do like and share as well. Bye for now, mga ka-friendship. We love you. And thank you so much to all my customers yung bumili sa aking banana loaf for today. Okay, so thank you, thank you so much. And advance happy birthday. I think it's not advance. It's belated, I think, sa anak po ng tendera ni Kuya Bong dyan sa labasan. So, there you go. Bye for now. And here's my song for your kid, for your baby. I'm sorry, okay? Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Since nag-order ka sa akin ng banana loaf, thank you so much sa na-share mong blessing sa akin, ganda. So, bye for now, mga ka-friendship. Bye! We love you all. Bye!
Many minutes later.
Eh, tuwang-tuwa si nanay. May pa-flower si kuya. <laughs> Saan ka pumunta, kuya?
Hindi ba?
Sa Ever siya po.
Ano, kasama
Binigyan ako ng kuya ko, ng anak ko, ng flower. Yay! Bonggang-bongga si nanay. <laughs> Aray, nakalakad tuloy si nanay kay hirap-hirap maglakad. Yes, ilagay na yan sa flower vase. <laughs> So, ayan mga ka-friendship, yung bulaklak na bili ng anak ko, binigay sa akin. Ilipat natin ang lagayan. Lagay natin dito sa vase para mailagay natin, maibigay natin kay Mama Mary. Ayan na, may flower na si Mama Mary. <laughs> May flower na si Mama Mary. Nicole, nasaan yung ano mo, Nicole? Salamin?
Bakit?
Tinago mo?
Nandun lang. Tinapon ko lang. Di mo ba alam nahulog yan si Mami Mary?
Lagi na lang siya nahuhulog. Napupungil na nga yung ilong mo. Napungil yung ilong mo sa sobrang lakas ng hangin dito sa taas. Sa di mabantayan yung ano niya. Yung pintana namin. Ayan. Lakambini, tanananina.